Ano ito, COMELEC? Biglang binawi nyo ang pagkapanalo ni Congressman-elect Joey Uy na may botong 65,241 votes para kay Congressman-elect Joey Uy at kay Congressman Natalong Abante na may 62,000 na boto. Lamang si Joey Uy ng 3,000 mahigit na boto. At naproklama na ito bilang Congressman-elect ng 6th District ng Maynila dahil ba inendorso ito no VP Sara? Pinadisqualify nyo, COMELEC, ano ba yan? Kaya nga nagpasalamat agad siya sa mga tao sa kanyang pagkapanalo, biglang bawi ng COMELEC.
Hi, Cong. Congrats po. Congrats po. Oh, ngayon ko lang message mo sa ating mga, ano, mga nagmamahal sa'yo.
Magandang hapon po. Una, papasalamat po ako sa suporta ng ating mga kapamilya sa ika-6 na District ng Maynila, saka dun sa dasal. Eh, awa ng Diyos naman, pinalad tayo. At siya pa ulit ng inyong lingkod si Joey Uy. Kaya nung tayo nakikipagkapihan nung bago mag kampanyahan, nung sa aking pakikipagkapihan na nadinig ko lahat yung hinaing ng mga kapamilya ko. So, yun yung nilahad ko nung kampanya. Kung ano yung mga hinaing ng mga kapamilya ko, yun ang magiging priority project natin. Una, yung health sa
Ano na nangyari sa COMELEC? Kitang-kita naman na panalo na si Congressman-elect Joey Uy. At si Congressman Benny Abante ay natalo at inamin naman niya na natalo siya. May gumapang sa COMELEC, dapat imbestigahan talaga ito. May reaksyon si VP Sara sa dila nilabas ni Congressman Abante. Ang sabi ni VP Sara, "Be, natalo ako, panalo ako." Basahin natin ang report ng ABS-CBN News. Representative Bienvenido Benny Abante Jr. has officially been re-elected as the House Representatives for the 6th District of Manila after the certificate of candidate of his rival was declared void. Bakit, COMELEC, ngayon lang kayo nag-declare ng void kung saan nanalo na si Congressman-elect Joey Uy? Ito yung COMELEC. COMELEC Division declares Abante winner in Manila 6th District. Put, anak ng COMELEC talaga, oh.